Good morning, makakausap po natin si retired teacher Estrelleta Katabona ng Subol Elementary School.
Katabona.
Ilang taon na po kayo, ma'am?
74.
Ang mga senior citizen na nasa edad 80, 85, 90, and 95 ay tatanggap daw po ng cash gift na 10,000 pesos.
Sana, mas mababa sana sa 80 years. Dapat 70, dapat magbigay na sila. Kasi Kasi nga, mga senior citizen na nga eh, di ba?
Bakit po? Opo.
Kasi nga, ang mga senior citizen, eh, pagkakwan, may mga sakit halimbawa, eh, di kung mamatay sila ng 7, eh, di wala na. Oh, hindi na sila makakatanggap. Kaya mas maganda, earlier the better.
Kung ano ang say mo, Lola, tatanggap na ng 10K ang senior citizen na aabot ng edad na 80, 85, 90 at 95. Na cash gift kung ito ay mapipirmahan na ng ating Pangulong Marcos Jr. Ano ang say mo, Lola?
Siyempre, masaya. At least magkakapera yung mga edad na ganyan. At sana kasama yung nanay ko.
<laughs>
Kasama siya kasi mag 95 na siya ngayong September.
Wish mo nanay mo, ikaw?
Siyempre ako,
Ilang taon na?
70 na ako eh.
Oh, malayo.
Malayo pa.
Oo.
Malayo pa. Kaya sana mahintay ko pa yon.
Oh.
Diba? Ah, mahintay ko pa yung 80.
Oo. Yan. Nanay, magandang hapon po sa inyo. Anong say mo, nanay o lola? Tatanggap na ng 10K ang senior citizen na aabot sa edad na 80, 85, 90 at 95. Na cash gift kung ito ay mapipirmahan ni Pangulong Marcos Jr.
Masaya.
Masaya. Pakilala ko, Mother.
<laughs> Ako po si Lucena Di Paraso, senior citizen ng Senior citizen ng Zulueta Subdivision.
Lakas mo. Oo. Kawayan Bugtong. Ayan, oo nga. Tiga Kawayan Bugtong si Mudra. O, ano po ang feeling kapag tatanggap na kayo ng 10K? Ayon doon sa panukala na pipirmahan na ni Pangulong President.
Masaya at makakatulong pa ito sa pagbili ng gamot. Kaya lang, yung age ko nasa pagitan naman ng 80 to 90. 85 to 90. Paano po ba yon?
Ay, so ilang taon ka na po ba?
87 na po.
Wow, 87. Ayun, oo nga, no? So, paano po? Ayun po yung katanungan ninyo.
Paano kung makakatanggap kaya ako? Nasa pagitan naman yan ng 85 to 90.
Ano sa tingin mo, Mother?
Yun. <laughs> Yun nga ang gusto ko sanang mangyari, makakatanggap kung pwede.
Oo.